Patuloy na tumataas ang bilang ng mga batang obese, partikular sa Metro Manila. Kaya naman isang panukalang batas ang isinusulong upang magkaroon ng mga programa kontra obesity ang mga pampublikong paaralan. May ulat on the spot si Isay Reyes. Isay?
Pia, isinusulong ng House Bill four three one four na magkaroon ng anti-obesity programs ang lahat ng pampublikong paaralan dahil sa lumalaking bilang nga, nga daw ng mga bata nagiging obese na kadalasan nauuwi sa iba't ibang sakit. Sa isinusulong ni Congressman Mark Villar ng Las Piñas City, dapat daw ang lahat ng eskwelahan ay magkaroon ng two hundred na minutes na exercise sa sampung araw para sa mga preschool, kindergarten at elementary at thirty minutes naman kada araw para naman sa mga high school. Sa nutritional report ng mga public schools noong taong two thousand twelve two thousand thirteen, mahigit three hundred thousand na estudyante ang overweight at eighty thousand plus naman ang obese sa elementary. Samantalang mahigit eighty thousand ang overweight at halos twenty thousand ang obese sa high school. Pinakamataas dito sa N C R. Ayon sa DepEd, sa mga probinsya, patuloy pa rin naman daw ang mga exercise tuwing umaga pagkatapos ng flag ceremony at nakapaloob naman sa kanilang curriculum ang physical activity. Pero sa N C R, aminado silang hindi masyado na ipapagpatuloy ang morning exercises dahil sa shifting. Kulang na ito sa oras. Pero sa ilang eskwelahan gaya ng Commonwealth Elementary School, tutok ang mga guro sa mga pagkain ibinebenta sa kanilang mga estudyante maging sa mga baon. Bawal ang pagbebenta ng junk food, maging ng carbonated drinks na sinusunod din naman daw kahit sa ibang eskwelahan. Ayon sa isang nutritionist, para manatiling malusog ang bata, hindi kailangan mahal ang ipabaon. Importante lang na samot-saring pagkain ang meron para siguradong makukuha nito ang nutrisyon na kinakailangan nito para maging isang masiglang estudyante. Pia?
Maraming salamat, Isay Reyes.